Aho, unom pag usa ka.
Usa na may aho.
Usa na may aho.
Oh, kamao na mo jud.
Hapit na, hapit na.
Di at sakto na to ija god kay late naman to paghatag sa ija, di ba usa na naman to ija kuan.
Okay.
Oh, okay na? Oh, sila din naka-reserve. Oh, sila ba naka-reserve?
Kanina pa kami. Kanina pa kami.
Okay na.
Wala gengeng uban. Wala ko sa kakita tiya.
Oh, sila ba naka-reserve diri?
Kinsa man din?
Anak ni Orlan. Orlan ba nga? Gusto daw.
Okay na, go.
Kakita na ho. Kailan nimo?
Blow, blow, blow. Blow ako ha. Okay.
Tindog ka na to oy, mura magkapoy ko. Sira tindog.
Blow. Plus. Plus 2 blue o yellow. Duha man niya. Wa kay plus. Wa ikuha ya.
Upat ka mo.
Hoy, tingalig na ah. Wa dudoy.
Wa lagi. Ako na lang kita ning baraha.
Sige sa pagli.
Okay na, yellow. Ikaw, yellow na.
Yellow.
Maski di plus.
Di Yellow.
Oh, yellow.
Seven.
Sige na plus.
Oh, maski di plus. Kay human na magkuha naman ida. Upat. Yellow, yellow.
One yellow.
Ha? Wa kay yellow? Wa kay siyete? Siyete man to last gihog, di ba? Kasi unsa yung number nimo? Siyete no? Oh. Wa kay siyete pod. Oh, di mo jud. Di naman no. Ay. Ikaw.
Unja, sino nga light color? Pwede
Okay ra.
Red.
Ikaw. Red.
Red. Red nga 9.
Maybe?
Wala na po ko yun sa
Okay, very good. Ang galing na ya, oh. Oh, green na ta. Nine. Na. Oh, na kay nine? Na kay green. Okay. Na kay green nga duha ka buok ka pareho color. Kana na kay one diha. Wa na. Okay. Oh, na pa de. Yellow na ta. Ikaw yan na kay yellow. Oh, kana pa. Oh, na green.
Green.
Okay.
Aho.
Ikaw na kay green.
Di ari pa.
Unsa man?
Dili na ni ka. Ngari bare.
Wala kay lang green.
Ngari pa man.
Oh, di sakto ako.
Reverse man.
Reverse di ako. Ako.
Reverse, reverse.
Oh, reverse na ija. Di ba dap ako? Di ba sakto ya? Labay ko. Di siya reverse ko balik na wa man ko. Oh, di adi ko. Green. Kana plus 4. Green. Plus 4 ya.
Kung wala green mo pag
<laughs>
Di ako'y green nga plus 2.
Oh, plus 2, oh, green. Okay ra, uncle, no? Kay green man, plus 2. Okay, oh. Plus 2, na kay plus 2? Wa kay plus.
Di ako kay green nga 9.
Di na, usa.
Hey, plus 4.
Na kay plus 4. Oh, unsa green. Oh, pwede na.
Oh, si kuan.
Oh,
Ikaw na mabuhat sa kulor.
Di mo bonus si kuan.
Plus 4. Na kay plus 4?
Ah, mo bonus si jag plus 4.
Plus 4 ah. Di kay plus 4 man.
Plus 4 man.
Kuha kag upat. Kuha kag upat.
Di ba, uncle, no? Kay plus 4 man. What color imo? What color? What color?
Green.
Dili. Plus na kay plus 2 nga green?
Plus 4 lagi.
Wa.
Tingnan na bang plus 2 unta.
Hatagan si jag upat.
Green man niya.
The green nga plus 4 wa ka.
Wa.
O, plus 2 wa.
Wa. Upat.
Ono na pala ko, ono na ko ah. Ikaw, oh.
Plus plus.
Di na, kanang green. Green.
Green na, green.
Dili pwede plus 2 green.
Green basta na kay green.
Ay, green. O, plus 2.
Oh, 6 ikaw.
Oh, pwede ni no.
Oh, pwede kay green.
Oh, plus 4. Oh, green.
Oh, ikaw na alin. Upat ka na alin.
Manang kuan. Green.
Wa di, nga kay plus 4 na ka. Wa kay plus 4.
Dali ka kay green manang.
Unsay color dai imo, unsay color?
Blue.
Blue daw, na kay blue. Blue nga plus 4. Wa. O di man pwede kay blue plus 4 man.
Upat. Oh, upat ka
Upat.
Color.
Wa kay plus 4.
Ano daghan na pareha tanan.
Ipay-ipay na rin.
Di ala
Unsay color gani? Unsay color gani na?
Blue.
Blue. Wa kay blue.
Basta may plus.
Ikaw ya, blue. Daghan man ka blue diha. Kuno na ni pare-pareho number nga na blue.
Tagaan niya.
Kay oh nam jay blue.
Red na ta.
O, red.
Red na, Oh, red.
Na kay red number 2. Wa kay red. Ah, na, kana. Oh.
Oh, kana unsay color?
Ina timpuwa kay ro mabawasan.
Blue. Blue.
Adyaw, adyaw.
Blue.
Red.
Green.
Red ko no, mutuo na gid siya.
Green, green kuno green.
Red.
Oh.
Kay di mabay.
Oh, pwede na. Oh, kana.
Ala, upat kang manang.
Kay daghan ka na pwede pwede.
Ayaw na.
Ah, ikaw se, o ihatag nimo na kana o kanang kini kinira o ikaw mabawasan ni duha, depende na nimo.
Red. Kana ang duhatin. Oh, sa mga hubot
Oh, na kay plus ya.
Kuha na ni tres, pataka naman ka.
Di lagi na kinira, di kini
Huy, kini na ida duha day.
Kinira lagi oh. Na kay plus wa.
Plus 2.
Plus 2 na ah. Unsa may color?
Green.
Okay, pwede.
Pwede.
Oo.
Duha, duha ka na.
Oh, pwede. Plus 2 man ija pwede.
Ala balig walo na na.
Oh, unsay color yani blue na no?
Blue.
Gamubunot si Nabiday.
Ikaw na kay nga ni wa.
Ako'y blue.
Plus food.
Di.
Ah, si Jay pabunot upat.
Upat, oh.
Walo.
Man ko'y blue.
Walo.
Wala di walo jud. Kinsa ba di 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 ka?
Ang nabike.
Ah, walo jud.
Walo.
Blue, blue makaimo.
Wa man si Jay plus to.
Wa man kay nag-apinon maragi kay wa man na stop.
Plasto, plasto mas tintin. Dada mo ko plasto. Di ang ikuan.
Otso na.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Na, nagbuting na.
Basta may plus, 4 ka.
Oh, unsay color to na? Blue to no? Na kay blue.
Oh, di.
Oh.
Five.
Five. Five yellow. Five yellow.
Red na pa.
Red.
Wa pa'y red.
Yun no nako uno uno.
Oh,
Uno, asa man ka mo change ba kanino? Na ho? Asa man ka mo change?
Red man ka ha.
Di, asa ka kini pang change card ni.
Kinsay, kinsay.
Oh. Generous man ko.
Baylo na.
Mo na, mo na waiting nimo.
Ano yung pwede ah.
Bisa kung saan ang kolor may Yan ang imo.
Oh, red, red na red. Red na tanong, red na.
Sakto ra sa color mo.
Red. Red pa. Ako pa.
Oh.
Ako pa.
Oh.
Yung buhay nila diya. Mga masuot sa imo.
Di man usa ra ilabay
Parehas, parehas number 10. Ah, red.
Daog na jud ni siya.
Wa man si Jay pares number usa.
Daw balit na kuan kay
Oh, tanan man color.
Red, red, red.
Ah, wa na. Winner.
Red, ikaw.
Red.
<clears throat> Wa ka red.
Ako red.
Sila ka sa imo.
Pero wa na mo kuha na nito kay nindot na akong card.
Panalo na lang siya.
Imo red. Siguro ron te.
Ha?
Red.
Oh, red.
Kay naan na tanang color. Yellow na.
Yellow, yellow.
Yellow.
Inikingo na, inikingo na siya.
Wato niya malibot siya.
Oh, libuton sa siya.
Pero di na kay wa na kanta na na color na.
Tanang color na. Oh, lagi.
Kailangan mo tanan color siya.
Oh, maliban lang sa plus. Matagaan ka plus niya. Tagay plus niya.
Nakay plus na.
Nakay plus.
Mo Wala.
Tagay plus. Plus to.
Kay plus kay ron. Aron siya balik siya.
Yeah, yellow.
Hoy, unsa naman?
Yellow.
Blue na ta.
Blue.
Blue na ta, blue.
Dakay na blue. Eight.
Wala, isa dyan.
Ikaw na.
Oh, nabike na.
Nali nakadaog, kaya nakadaog, tulo na.
Kaduha na ko.
Kaduha na dya, oy.
Oh, kaduha na. Oh, bahaya oy.
Ang man si Ja sa inana. Ija magihatag kay wa to. Di ko ja ma-change Ako jud kay daog kay mulibot naman.
Pangitaon
Daog pa rin ja.
Kamao na siya, kamao na siya.
Kamao na, kamao na.
Di sa wa kay bawo akong gihatag ang card.
Oh, iya maghatag kay siya managbaylo.
Kasi kay bawo ija ta tong ilabay.
Gawa ko kahibaw.
Di ko na sila kay kita di
Di nakita sa color.
Mga una tingali ko mo ta, mga una ba ta? Wa pa man.
Wa pa may gihatod. Unsa man oras ha?
Oh, basig nagduwa ta sila kay nagduwa man ta.
Lagi.
O tanan ako. Okay.
Kon kanang tunahon.
<clears throat> Oh, na-ready na ba mo food?
Ina na.
Kay basig nagbuhat sila kay nag. Oh, di oy, muari naman jud sila.
Di ay mo ra na. Hatod ra na oy.
Dito naman ang ila. Kay daghan man gud silang order na may waiting sa ila po.
Agato kay Budol raman.
Ah, kay sila may nauna.
Kita ba tayo nauna? Ganyan na punta na
Kita na una ba da ka?
Uy, di basig gabi pa nang ila gahapon pa lang Oh,
Tingali, kuha na na sila, receive na na sila.
Di pangutan na naman ninyo.
reserve.
Kuan ba say naghuwat ka nagkuan nagduwa.
Di wa
Oh, be pangutan na be.
Pangutan na day.
Ah, murag ato siguro na budol.
Di muare mga tingali sila.
Baka gibutang na laman nila diha kay nagduwa mo man ta. Kinsa man ang naman ay
Ah, pangutan na be.
Huwag kay nagduwa.
O muare mga tingali na sila.
Biko na mo, arang daghanan biko.
Ay, naglisod na nagsurot ani.
Ay, kasi biko ni mo dahil kita kay.
Ano? Ha? Biko oh, tan-awag biko unsa ko nang biko ha oy.
Saan naman ipakurot?
Ah, biko oh.
Okay ra ko no inaw na ko sila na ginauna ka.
Wa pa?
Okay, kinsa to? Ala, swerte jud ka karon na Biki dapat murag nay budget lagi mo pagluto oy dali ra.
<laughs> Iswertihan.
<laughs> Sunod luto mo. <laughs>
Versus pili siya.
Okay.
Mas pipi.
One.
Mato may nakadaog si Manakoseng ha.
Da pa, kuwang pa.
Kay nabikay.
Wa pa jud na da.
Kuwang pa dito.
Ako ang pa. Di sakto nga na si Jata nga na man ta.
Ah, ako. Libot man si Vicky may nakadaog.
Di sa imo si Jasa.
Oh, wahi ko.
Di ka ni Vicky nga rin na pa doon.
Oh.
Ah, okay nga na.
Ah, si Uncle din nag mo sit dire.
Pero sige.
Ala si Uncle mo sit.
Panalo na na.
Ah, kadaog na na.
Kailan na duha.
Okay, kaila na. Oh.
Si Tia kay mo okay ra ba dyan si Uncle di.
Nagdili ka mo na.
Ako sa magang card. Duha duha na no.
Ah.
Usa, o duha na.
Awan magawa na.
Eh, panalo ka naman diay.
<clears throat> Naa na ko lagi na. Pagto dyan hinduol ka. Madaog lang ta ko. Wa, di pa ko generous ni Nabiki kay.
Uy, tabunan nagimo sino Saman, kanang baso.
<laughs> Ah, magyata gibiki.
Tabunas baso.
Isang baso na rin.
Baho.
Tabong.
Unsa man dinhi gani?
Reverse. Hintay mo hatag ka. Dito balik na ko nga si balik ako nga nali mo labay.
Ah, duha ang reverse. Oh.
Ay, magsulti.
Duha ko da. <laughs>
Ha?
Ang anali na makadaog og imong ilabay basta kuan.
Ato ilabay og. Oy.
Adto sa na ilabay.
Ay, nabalik.
Wow. Sana all.
Pangkapital na ba?
Di raman.
Mali pang baylo na.
Oh, si Uncle bili ha. Ato ka wow.
May matudas, gani isa na lang bra mo na ibalyo mo.
Oh.
Di mo ko kamao pa ni. Ah, pa ni ron.
Di kana bang
Di ba na mga reverse tan awa to kinsa to busa na lamang aron imong bayluan sa
last no, last card.
7 na oh.
May para hindi ka matudas.
7 na na imo?
Oh.
6 pa.
Tanawa, 7.
7 na, 7 na ta?
Hmm.
Ulo nga nagawa ka lay.
Kuwang ikaw may last.
Oo, 7 di ay. Ay, man 7 na uncle mo imo.
Ano na hiyos kay Malubat.
Kinsa may una?
Okay.
Ah, si Jai una kay
Vicky, no?
Okay.
Blue color, blue. For number 8.
Why? Why?
Like that first.
Three.
Like that. Like that.
Yan,
No,
Labay na kong blue.
Oh, ikaw. Yeah. Oh, blue. Stop. Ikaw, stop ka. Ikaw. Aptit ra ba ng mo kuan ko?
Blue.
Ila na duwa.
Oh, siete. Or yellow.
Siete nga Dako yellow pero kuan man.
Oh. Oh, okay ra. Nine. Isa na nine. Wa, ikaw. Yellow.
Yellow.
Oh, sige. Bisa kung saan nambera. Stop, ikaw.
Titi, pwede pa.
Basta yellow. Oh, ikaw.
Yellow. Pero na duha.
Plus, plus. Dili pwede rin.
Yellow ra.
Kana ra, oh. <clears throat> Na kay plus, plus 2. Wa kay plus 2. Unja. Kuha kag upat. 1, 2, 3, 4. Unsay color? Yellow?
Yellow.
Unsay color? Yellow?
Yellow.
Yes.
Ay.
Unsa?
Color. Color.
Color not yet.
Color pa no. Unsa ko ni color nimo?
Unsay color imong kuan?
Yeah. What color you wish?
Wait, wait. Yellow.
Oh, yellow ho. Oh, stop. Nabike.
Stop ikaw.
Continue.
Tagaan mo siya.
Yellow. Yellow.
Yellow, yellow.
Mama nimo.
Yellow.
Awa.
Two. Ikaw na kay yellow. Wa, number 2.
Na ako yellow.
O sige, labay. Na, o na kay 8. Oh, number 8, wa na. Okay, yellow ikaw. 4. Na kay number 4 po. Wa na. Plus. Oh, di na pwede plus. Wa.
Three nga yellow.
Yellow. You do not? Not. You have a lot of
Three nga blue.
Unsa man?
Kamo ra kami.
Ah, blue. Blue. 3.
Di ako yung 9. Andiyan na po ko'y plus to. Unsa man eh?
Di na, di na. 9 ra.
Nine ra.
Ikaw.
Ug nay plus 2, mukuan ka.
Ikaw.
Blue.
Blue.
White blue.
Wa kay blue, wa kay zero pod.
Wa.
Wa pod. Ikaw. Na kay blue.
Reverse.
Reverse ikaw. Wa kay apong kay blue.
White blue.
Wa gyapon.
Oh.
Ay.
Ikaw, blue.
Unsa man?
Or zero, kiri.
No.
Oh, reverse day, reverse day, blue.
Adam sa ihatag na an.
Blue ra, blue ra, blue.
Gani.
Oh, blue ra, blue.
Wa naman.
Wa kay blue?
Kuha.
Nay all
Namas di ko ko.
Aw, kani ngani.
around. Aw nga na.
Oh, pwede.
Pwede na.
Unsay color?
Ikaw mo color.
Kay mo ko
Ikaw masulti unsay color.
Unsay color lagi
Kuan, yellow.
Unsa.
Yellow.
Yellow ko no.
Yellow kini. Reverse.
O reverse ikaw, yellow.
Reverse ikaw na po.
Naka-yellow?
Wa.
Wa.
Ingon ba dyan kung muhatag kag number ka na nga ay imo. Daghan. Ato patag.
Kanang naay ato.
Oh, di kuha na paninong ka.
Sayang unsa to.
Oh, yellow ikaw, naka?
Yellow.
Oh.
Waray.
Waray?
Pagod. Kuha ko.
Ikaw, yellow.
Nang tayo lagi sa kani man.
Sayang dili sa
Kiri. Ikaw siya, gusto nimo asa nimo i-change, asa nimo i-change.
Wa na nimo panglaban na nimo.
panglaban na kuha
Ikaw, i-change mo or di? Or mo kuha ka.
Di ka manghihina.
hindi pa man napili kay
Yellow.
Yellow.
daghan pa man sa bra.
Di, pwede ni i-change sa uban.
Yellow.
Gamay-gamay lang, hindi mo.
Yellow.
Ah.
Reverse ikaw, yellow.
Reverse. Yellow. Pwede man nino.
Oh, pwede. Unsay color?
Unsay color?
Red.
Red daw. Naka-red?
Lagi kay di amay kariman.
<clears throat> Wa kay red? Unsa man?
Kani man kay kamot.
Chacha, when you win, this is Eric.
Kani.
Unsa?
Imo nang
Di.
Baylo.
Baylo.
Kung makadaog
Baylo na.
Baylo na.
Oh.
pa, ida ka ng card.
Kita yang bayloan kay magamay ra.
Red. Red.
Tanawa.
Red.
Secret. <laughs>
Ikaw mapili kung ikaw.
Red.
Gamay ra mo yung baraha. Ikaw la, ako tulo. Yeah, because with like this, reverse the reverse.
Di na.
But because
Red.
Radyo na ka?
you have card change ako, so he waiting.
Pila na lang maimo?
He want to think which
Tulo.
Pareho ra po lupad
one card he can change or he will get the card.
Danara ba kay big?
Lagi mo panglaban diha.
Oh, ano ba yung panglaban diha?
Sige na, unsa na? Mo-change ka or unsa man?
Pass.
O mohatag
Pass.
Kuha ka.
ko card nimo.
Kung ako makuha na lang ako kay
Kuha na raman ka.
Magawa mo ka ni Joe.
si
<laughs>
Kinsa naman to?
sayang man.
Oh, yellow,
Kani,
Sayang man ang iyang
yellow.
red.
Oh, red ba to? O red.
Red na to, red.
Di nga rin pa man.
Naka red? Oh,
Ay,
Diya lagi red.
yellow lagi, red.
Malay mo matsambahan niya.
Oh, wa, red. <clears throat> Reverse, balik ni Ja, red.
Red.
Lisod magsulti bitaw.
5, naka 5. Red.
Wa, pero na koy.
Naka red.
Na green man ino.
Imagine na.
Oh, sakto na, okay na.
Okay na, okay na.
Okay. Oh, green, 4.
Red.
Ay four man di ay.
4, green, green, green.
Wa.
Wa kay green, number 4, wakot. Ikaw, naka green.
Red green.
Oh, sige, labay. Di ako ba? Wa ko green. Ako ba eight? Ako. Oh, ikaw, ako.
Dapat mo nang ilabay para duwa magawas yung
Green.
Unsa na mo
Ako na pod.
Ikaw, day.
pili ngay nga na color
Ikaw, day.
Oh, pili si Japa
ilabay.
Green na ho.
para madaog si Ja.
para mabawasan
Mika da ko'y green nga.
Oh, green, ikaw.
One.
Number
Green 10.
duwa magawas
1 or green?
Diya may ang
Green.
Ikaw, green.
kay plus dapat wala plus
Green. Green, green.
Ay.
Oh, ikaw, two.
kay pare mo na
Pasto.
Plus 2.
Di, di, di.
Ay,
Eh?
Di. Eh,
awa ni.
Duwa dayon magawas may Ha?
usa naman, asa may imo, kaning plus or kanang 2?
Da, number 3.
Ah, this is the last 3. Oh. Kiri, rakari mo plus 2.
Kana.
3 man gilabay.
Ah, because green is plus 2.
Green man.
Kana Kuan na lang.
Oh.
Yeah. So plus na kay plus
Ano yung ilabog?
Ah,
2.
Kaunsa man ang
Na kay plus 2?
hindi wala pwede ilabog
Nakabay to.
Plus 2 ah.
kay
Plus 2.
Di.
Plus,
kuan na
Di.
naa kay plus 2.
alak na.
Kana be.
Sa ilabog ni
Ang may matudas
O,
oh, di
karon mao na imo eh, isa na lang ang nabilin ba.
blow na po, blow. Na, hindi, plus 2, blow.
Blue nga plus 2.
Oh, matulong ko kingani.
Napili na tapos mao wala na na akong
Oh.
Blow nga plus 2.
<laughs> Kabawus dito si Uncle.
Blow nga plus 2.
Blue.
Blue.
Blow.
Blue.
Pag ako, plus 2 nga, blow.
Ono na kaday, ono na ka.
Ono.
Uno.
Ina uno ana ilis kani ja unja.
Plus two.
Di, ay siya mo kuha kag 2 kay plawa mo kay
Plus two.
Plus 2 kuha ka, wa kay
plus 2.
Dali.
plus 2?
Kuha kag duha.
Kuha, wa oh.
Dili na ikuan rin.
Di, kuha kag duha.
Ikaw.
Unsa man na?
Blue na ta, blue.
Wa man kaka kuan.
Ay ikaw.
2. Oh.
Ikaw gusto nimo change siya. Okay, uno na ja.
King ka?
Oh.
Uno naman ka.
Unsa na, unsa na?
Oh, change ilabay na.
Labi ni kani.
<laughs>
Oh. Ikaw say ala, unsa man ang color nimo?
Kuan mo nang pag-change niya.
Blue, ikaw say change nimo?
Change ko nimo.
Wa sa nimo.
Ilabay nimo or i-change nimo kay usa ra man pud mo card.
Usa na naman ko.
Usa naman lang ko imong card.
Nakay na lang ta.
Ano sa iya anong
Oh.
Labay na labay.
ilabay o yellow?
Okay, labay naman ni.
Ni
Oh, ikaw say, it's up to you. You choose. You
Okay ra?
Red.
Oh.
throw because you can throw that also, you can change.
Oh, ano? Red.
hindi matsambahan na ilabay mo
Color.
Ono ina ono.
kuan panalo ka man.
Ono, ono, ono man pud Red.
Unsay color?
Nimo.
Unsay color?
Say color.
Red.
O unsa na gigunita nimo mo na yellow.
Yellow.
Okay, yellow. Naka yellow?
O yellow.
Wa ka yellow? Ikaw. Pwede na ni.
Yellow.
Tabla.
Uy, laapik ko diri akong kontra bida tanawa oh.
Color. Color.
Wa unsa na color?
Unsa pa may color?
Dapat
Red.
Ano?
duwa mo to para daghan nila ano?
Oh, duha?
Oh.
Ah, duha.
Ikaw hili ko.
Oh! <laughs>
Ano lagi na pareha na ang lagi kuan.
Para daghan ba?
Ano ko? Ano na ko asawa
Na kay Tony ha, na Tony
Kay para
Unsay color na red?
nimo, na Tony mo.
duwa
Red.
Color.
Color blue.
Blue daw, blue.
color mo.
Blue.
Blue.
Ako, ikaw, blue. Awan ko ning duwa.
Kay may pares man.
Pareho
Nana di ay no.
Saan
iban ning
Green.
pa ng pares?
duwa.
Green.
Green, green.
Green.
Green kay green.
Ikaw, wa.
Ah, bunot.
Ayos sa kay wa pa ko.
Ay, sa ate, sa ate.
Okay.
Okay, labay.
Ya reverse man pod. Reverse oh,
Reverse, balik ko nimo
Oh,
labay mo
green.
green.
rin.
Oh, da kay green.
Ono, ono, ono.
Oh, plus 2. Ono, plus 2, uncle.
Plus two.
Yay, yay, yay. <laughs>
Ato delikado kay isa na lang ang matira nito.
Plus, chi, chi, chi. Gaya pang ikaw, basig dapat kay.
Daghan ba?
Wala mo nag-ikaw mo sila nagpahatag.
Basta ka.
Ngisi-ngisi pagdagway na ako.
Dala na hindi. Hindi na ito palaboy ko.
Buwagan si kanahon dya.
Ala, plus 4.
Balik. Oh, plus 2.
Plus 4.
Four na, naka plus 2 ah.
Four.
4, imo. Ah, tagay ko pat.
Oh, balik ko nimo.
Tagay ko pat.
1, 2, 3, 4, 4.
2, 3.
Red.
Four.
Red.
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 Na, wala.
Na kay red? Oh, na ikaw.
Wa.
Wa ka? Ah, sayang to.
Imo 10, red.
Wa.
Imo, nabike, red.
Ikaw.
Red, red din labay.
Ako, yeah!
Eh! Wa pa ka nakadaog no? Very good.
Mao to delikado kay isa na lang iya.
Nakaog
Kung wa na ni matapon, pwede ko iya ibalik
Ito lagi ano.
Pero kung sa
para hindi siya manalo.
Waiting naman ako. Waiting naman ka naman laban ka.
Unsay color to yung waiting di ay?
Kuan. Kanang di yellow.
Yellow.
Kay yellow pa to.
Basa na.
Natunong man kang analin.
Alas 12 naman lagi.
Wala kay
Guys, alas 12 naman na ako na itong pagkaon.
Lagi.
Sino wa kadaog? Si Juan na naman. Mana? Diyan na lang wa kadaog.
Ay, nakadaog na nalin si
Wa pa no.
Kami
Wa pa.
Nakadaog na nalin.
Wa
Kita wa man.
Tulo pa dahil wa kadaog.
Wala ka na pud mininjo.
Wala ikaw.
Nagutom po kaya no?
Dapat imo tandaan niya ng may pares. Okay. Para mabawasan imong baraha.
Di okay lang kay turn naman ang daog.
Kung green nga may pares,
Si Vicky pa eh, medyo kuan.
tapon mo
At least na apod na kita iba pa kadaog.
Kami.
Kamong tulo.
Ay, kailangan kitagaan kami.
Dako amo.
Nakisi wa pod o tanaw.
Pwede walo.
Duha na kasi operator nida.
Walo ang iya nabaton kay 4 man plus 4.
Lubat na lagi no.
Buwag ka unja.
Sa tinga. Excuse. Lubat na.
Hindi pwede.
Dapat kami kasal.